Hi mga kamaring and mga kaparing! Welcome to this video. Today is October, ay October, November 4 and bisperas po ng birthday ni Jigja. So November 4, 2023, it's Saturday and we are so blessed kasi it's fully booked po yung ating A-houses dito sa farm. So, sa mga nasasabi na bankrupt na kami, na wala na tao, excuse me po. <laughs> Hindi po kami bankrupt. Hindi namin bankrupt kasi maraming tao. So tignan po natin yung mga tao natin kung pwede sila ma-videohan na para malaman at may pruweba kami that we are fully booked at marami kayong bisita ngayon, ngayong Saturday. And we are very happy, guys, dahil hindi na malungkot ang ating A-house. Napakaraming tao ngayon. So, let's make suroy-suroy. Ayan! Hindi ka is here.
Emotional pa din, Mar.
Babag emotional.
Mga nangyayari.
Mura ka ko sa kwan oh, sa kantin, ikaw tagya tanaw gani ah. Color green. <laughs> May nagkakanta-kantahan dyan dahil despedida po ni Kuya. Ano ni Brenda. And we have our group here, group number 1. Hi! Sa ating waiting area kasi wala silang pang bayad sa A-house. They are very poor. Charot lang. How sa Argel? Charot kanta.
What?
Secret! <laughs> Ayan guys, libutin natin yung farm. And we are near at table number 4. And hi! Basta mo na kuya maglungag ha? So mga kahoy, abro ko na yung mga kuan karon kanang. <laughs> Hi, hello po. Taga saan po sila?
Taga-Bugo.
Oh, kalayo ba ay Bugo. Layo kay ang Bugo. Magkuan ba isla? <laughs> Charot na. Wow. Isa ka daw kapitan di Bugo.
Agay, ayun na lang.
Ah! <laughs> Charot, charot lang. Ah, si Pastor. Hello po. Hi, sir. Ay, unsa ato yung shout out nga group?
Beamer family.
Beamer? Kanang kalaban sa Bimeg? Ah, unsa pa na siya, Beamer? Ah, mga bahog-bahog ya po na siya. Ah, okay. Sa manok, sir, o sa baboy?
Manpower, manpower.
Ah, sa pinya.
Service provider.
Ah, okay. More on manpower kayo. Hello po. Welcome sa Hinaguan.
Namin ano, Del Monte.
Del Monte dyan sa Bugo.
Manager namin.
Ah!
Pinakapogi namin.
Sir, dapat kung manager ka, sir, dapat, ano, Jud, ipagmalaki mong manager ka, sir, isa ka case ka rin sir. <laughs> Nangayo. <laughs> Nangayo. Ay, Tagalog ka, sir. Taga saan ka, sir?
Manila.
Ah, sa Manila. Somewhere at
Ah, Santa Rosa.
Pasig. Ah, oh. Dagan magkurap dira, sir. Charot, charot, charot lang. Charot lang. Ah, totoo. <laughs> Nag-approve si sir.
Hindi ko na kasi ngayon eh.
Ah, okay. Yan. At meron pong ikakasal na. Sino tayong couple ito? Hi! Si Dingdong at si Marian. Pero Baliti, apelido Baliti. <laughs> Ito, naghahanap. Single ka, madam? Lo, bakit single ka? Kagwapa nimo.
Kanta na sa pwede na ba?
Ah, kaya yung driver. Morning manager. Tara ang driver. Driver? Ah, si Kyo. Ah.
Ako yung assistant.
Pero ikaw ang secretary, madam, no? Secretary ka, madam, no?
Kuan kuan kanang news.
Ah, mga kamo kay mga office kwan dyan mo, mga office job. Ah. Welcome again. Yeah.
Office mate namin.
Uy, ano yung mga naanak dali sa farm? Uy, wala mo nang invite sa amo. Mga gwapa mo ng mga iro dali. Charot na.
Pero dili no kanding.
Ang barang mo sheep, no? Barang sheep.
Kanding sa
But I welcome. Pasensya kay wala dyan si Brenda mag-ani kina sa Japan. Naningkamot. <laughs> Naningkamot mabuhi ming tanan.
Chat namin. Babalik kami.
Pa?
Siya mabot ani.
17 yung uwi sa Manila pero magstay muna siya overnight kay with boyfriend. Already siya sa 18 sa gabi. Ana-ana, pag ana-ana sila.
Nagana.
Thank you, thank you for the time, guys. Enjoy and welcome sa Hinaguan. Nating iyas. Hi, madam. Nasa 8, meron na rin. Dito sa 7 addressing. Ah, meron din kasi fully booked tayo ngayon eh. Ayan. And meron tayo sa number 6, guys. Hi, baby girl. Number 5. Ay, okay lang mag-videohan. Hi! Ating occupier sa number 5. Hello po. Welcome tayo sa asaan mo, te? Ah, Cagayan de Oro. Sa asa nga kuan? Barangay?
Upol.
Upol? Namiss oy man ang Upol. Ah, lagyan. Hi, hello. Welcome. Number 4. Okay na mabidyohan, madam? Hi. May bisita natin from the first. Saan po, madam? Tagoloan. Hello po. Welcome. And this is number 3. May na-occupy ba dito? Ah, may na-occupy. Pwede na mag-video? Pwede na ka mag-video. Yan. And meron tayong mga nag-occupy sa number 2. Hi! Maayong gabii. Wow! Boodle fight! Asa akong kuan? Charot lang. <laughs> Papil, wow, mabongga sila. Gusto ito aso-aso mo ganina ha? Kaya mo na yung giluto. Ayan, wow, parang Siargao ha. Bongga. So, for the creativity is 100%. Charot lang. Ay, patag-aso ha, madam.
Ayan.
CDO. Group of friends or company? A group of friends lang po. Hi, welcome. So, kay wala si Brenda kay naa sa kuan Japan. Pero nakita siya video kay fully fully booked daw tanan. Wasa na kuan siya. Hello, welcome, welcome, welcome. Happy eating. Ayan. Wa pa sila niya naapon tayo. And we have our A house number 1. Ay, inyo din hapon ni. Dalawa pa lang A house ang ikubay nila. Kung barang na birthday no, kaya kay mo handa. Na birthday?
Ay, kuan lang.
Ano siya, couple.
Sige na pa nga sa mo ginagawa na siya. Ah, couple din. Thank you guys. Welcome. O, di ba? Masaya na ulit ang ating farm kasi marami ng mga tao, guys. Ayan. Dito talaga nagja-jamming. So, sa mga nasasabing we are bankrupt na hindi po. <laughs> Talagang ano lang, talagang seasonal lang yung ating friends, ating mga bisita. Ayan! So we are done. Libot-libot sa ating farm, guys. And we are so very happy and blessed because kasi Saturday walang ulan. And Papa God gave us a good weather kaya maraming tao. So may nag-occupy na mga group of friends, group of company daw, mga friends, mga grupo ng friends, grupo ng mga within the company, and then may mga pamilya, may couple. So thank you, thank you so much guys for occupying and for choosing Hinaguan Farm. So I hope all of you guys, sa lahat ng manonood dyan, please do visit our Hinaguan Nature Park, our humble home to yours. <laughs> Charot na. And see ya! Thank you!